Dalawang programa ng Department of Science and Technology ang mapapanood sa inyong pambansang TV sa susunod na buwan. Na layong ihatid ang siyensya o agham sa publiko. Si Rod Lagusad sa report.
Mapapanood na sa PTV sa susunod na buwan ang bagong seasons ng mga programang Siyensikat at Expertalk ng Department of Science and Technology. Ito ang mga programa ng DOST na layuning iparating sa publiko ang dalang benepisyo ng science. Kasama na dito na mahikayat ang mga kabataan na maging interesado dito.
Sa pag-aaral, very mataas yung engagement pag visual, di ba? Visual ang tao. So through television, through social media, kung saan nandiyan mga platforms yung ating mga programa, sa tingin namin ay effective ito para ma-reach out doon sa ating mga intended audience, lalo na yung mga kabataan.
Kasama sa excited nang mapanood ang dalawang programa ang grade 7 student na si Mika. Lalo't favorite subject niya ang science.
Nakakatulong po yun sa mga estudyante para po mas mapalawak po yung kaalaman nila about sa science po or agham at mas napapalawak po nila yung kanilang pag-unawa po sa mundong nakapalibot sa atin.
Sa programang Siyensikat, tampok dito ang kwento ng mga ordinaryong Pilipino na tinugunan ng kanilang kinakaharap na hamon sa kanilang mga komunidad sa tulong ng siyensya at teknolohiya. Sa bagong season, masusubaybayan ang mga innovation sa Visayas at Mindanao. Kasama ang mga host nito na sina Secretary Renato Solidum Jr. at Diego Reyes.
We want to showcase na walang age, walang barrier yung siyensya, na kahit sino, kahit mga high schoolers can think of ways, innovative ways on how to use science to solve yung everyday problems nila. No one is above or below science. So it's welcome to everyone, it's open to everyone, and hopefully mas marami pa kaming places na mapuntahan sa mga susunod pa naming seasons.
Bagong season din ng Expertalk kasama si AJ Castro ang dapat abangan at maging inspirasyon ang mga tampok na young Filipino scientists na namamayagpag sa kanilang karera. Inikot ng programa ang buong bansa para ibahagi ang kanilang kwento pagdating sa kanilang research, invention o innovation.
Alam niyo, sabi nga nila, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya naman importante na talagang mahikayat natin yung mga kabataan. Kasi ang science at technology ay maaaring isa sa mga solusyon na pwedeng makatulong sa mga problema kinakaharap ng ating bansa. Hinihikayat namin kayo na palawakin ang inyong mga kaisipan na patungkol sa inyong mga interes patungkol sa science dahil ang science is for the people.
Mapapanood ang Expertalk tuwing alas 4 ng hapon ng Sabado simula October 5. Habang ang Siyensikat naman ay tuwing 10:30 a.m. ng Linggo sa October 6, dito lang sa PTV. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.